Yon, what's up mga Lodi? So update tayo. So tanghali na. So magto 12 noon na mga Lodi. So kahit papaano nakatatlong pasahero na tayo mga Lodi. So meron na tayong gross income na 850 pesos mga Lodi. Okay, alright. So mag-abang-abang na tayo dito. Nandito tayo sa Muntinlupa, sa Bayanan. Sakop yata ito ng Putatan. Yun. Alright. So abang-abang tayo. Dito tayo naghanap tayo ng malilim kasi wala tayong mapag na masilungan mga Lodi. Sobrang init. Yun, alright. So nandito tayo sa mga inside road mga Lodi. Yan, oh. So yun. May booking sana pumasok kanina mga Lodi. So hindi lumalabas sa apps natin. So yun. Sayang. Hindi natin alam kung saan papunta. Pagka papunta Manila yun. Kahit Las Piñas pwede na. Yun, okay, alright. So tsaka tayo, mag-abang-abang tayo mga Lodi. Yun. Yun mga Lodi. So good afternoon, good afternoon. So update tayo mga Lodi. Kahit papano naka-anim na pasahero na tayo mga Lodi. So nandito tayo sa service road ng Roxas Boulevard. Yun. Kanina nag-drop off tayo sa may MOA. Tapos nakakuha tayo doon sa may MOA. Nag-drop sa may East West Bank. Yun. Alright. So tayo muna sa lilim muna konti. So wala naman nagpapaalis pa mga Lodi. Pag-abang-abang tayo dito at magantay-antay ng baka may pasahero mamaya mga Lodi. Pero kung wala mga Lodi, magmo-move tayo maya-maya. Alright. Yun, so abang-abang muna tayo dito mga Lodi. So nasa kabila na, yun, yung tawiran na yan, yan. Nasa tapat tayo ng Dolomite Sun. So hindi lang natin makita dito mga Lodi. Yun, alright. Kahit papaano, napakapalad natin at naka-anim na booking na tayo ng pasahero natin mga Lodi. So meron na tayong gross income na 1,300 pesos. Yun, alright. So sa anim na pasahero natin mga Lodi. Alright. So swerte yung mga kinukuha nating mga short ride kasi napapalitan ng long ride. So kanina, ngayon kumuha naman tayo short ride. 80 pesos, sandaan din ang binigay ni Madam. Yun, dito mag-abang-abang tayo mga Lodi. Alright. Yun mga Lodi, baba may lakad si Madam ah. All may lakad. Ton muna ako.
Madam, may kanton kang spicy. May kanton kang spicy. Yon, magpakanton ka muna. Yon. Hot and spicy. May kanin, no? Okay, tapos may kanin. May papola, RC. RC? Sige. Isang RC. Yun, so kain muna tayo mga lodi dahil mainit masyado. So tipid-tipid muna tayo. Ano mga kanton tayo na sweet and spicy ba yan? Sige. Yan, okay yan. Alright, so kahit pa paano mga lodi naka... Wow, ang tindi naman ng truck na yon. Wasak ng differential transmission. So kain muna tayo. Relax muna tayo na mga pula. Nagpulahan na sila oh. Ayun yung mga pula oh, malalakas oh. Lalo na yung umiinom ng tubig na yun, si Marlon oh. Lakas.
Kahit sa pangalan booking, kilala ko.
Oh, talakas. Tanakuha na naman ang incentive niyan. Sigurado yan. Tatambay mga lodi. So, ano muna tayo? Ano ng power. Alright. Yon mga lodi. So, kain muna tayo mga lodi oh. Ang pagkain ng mga rider mga lodi oh. Oh. Isang kanin. Yon.
Ako na rin ako.
Kanton. Tapos ito, pampahimagas natin. RC lang. RC Cola lang. Ang sakalam. So, kain muna tayo.
Shoutout naman dyan.
Kain muna tayo para naman may laman na ating tiyan kasi babakbak pa tayo mamaya hanggang muna. Hanggang bukas pa pala tayo maga. So, nandito. Oh, Move It oh.
Shoutout naman, Domingol, bumalik ka rito.
Oh. Move It lang ang sakalam. Kompleto na tayo ah. May angkas. May Move It, may Joyride. Oh, kanya-kanya. Kanya-kanyang gusto lang yan eh. May Lalamove pa.
Lalamove na titira ko ngayon.
Yun, okay. Kain muna tayo mga lodi. Yun mga lodi, so update tayo. Kahit papano, alas 10 na na pasado mga gabi ng mga gabi. Mga lodi ng gabi. Alas 10 na pasado, yun. Alright, kahit papano, meron na tayong 13 rides mga lodi. So nag-drop off tayo doon sa Vertis North. Nagantay tayo doon mga 15 to 20 minutes yata. So wala talagang pumapasok mga lodi.
Mahina kasi ang signal ni Globe doon. So lumipat ulit tayo dito sa ating tinatambayan. Malapit dito sa simbahan. Dito tayo sa yun, yung mismo dyan mga lodi, oh. Tapos yung bakery na pinagkakapehan ko. Alright. So dito na tayo magantay-antay mga lodi kasi dito talaga hindi ka naman masiro dito, magtiyaga-tiyaga ka lang na magantay. Yon, alright. Kasi matao dito yung mga call center. Alright. Shrine of Santo Niño pala ito. Yung mga lodi, yung anong yan. So abang-abang tayo mga lodi. Alright, mamaya siguro baka mag soft drinks na lang tayo, so hindi tayo magkape. Alright. 13 right, so dalawang GCash tayo. Halos magkasunod ang GCash natin. Ay di, may ano, baktaw pala na 148. Yon, pero goods naman yung mga lodi. So 400 lahat ang GCash natin. 220 tsaka 180. Ang 200 kanina, niload na natin mga lodi. Alright, so may 200 tayo na GCash. Pangalalay natin. Alright, so mag-abang-abang tayo dito mga lodi. So sa mga buwabakbak dyan, mga lodi, gabi na. So keep safe, drive safe, stay safe mga lodi. Alright, so tiyaga lang talaga mga lodi. Kaya kanina kuha tayo ng kuha lang. So kaya bihira tayo makapag-update mga lodi. Hindi tayo kada rides kanina. So kanina pala naka-preview tayo, doon tayo kumain. Alright, so alas 10 pa naman. Alright, so mag-abang muna tayo mga lodi ng booking natin ulit. Yon mga lodi, so nandito tayo sa Maginhawa. So nandyan sa Nas Bakery. Ayun, alright. So dito na tayo ng booking natin. So dun sa Bago Bantay mga lodi, nakakuha tayo ng papuntang K8. So dahil malapit lang yung K8 dito, dito na tayo nagtambay kasi sa Krus na Ligas, mas maraming tao, mas maraming possibility na may mag-book. Alright, 88 yung kinuha natin puntang K8. Mga lodi, puro 888 ah. Binigay din 110 pesos. So very good na mga lodi. Ganyan naman pag mga 80 plus talaga, 100 na yan automatic. So dito mag-abang-abang tayo mga lodi. Naka 14 rides na rin tayo. So ilang kaya magiging booking rides natin hanggang bukas maga nito mga lodi. Kukunin natin yung mga lodi. Lahat yan kahit mga less than 100 pesos. Alright, basta meron tayong booking, paikot-ikot tayo. Alright, hanggang may top up at gasolina pa tayo. Pag naubos ang gasolina, magkarga ulit tayo mga lodi. Kung top up naman maubos, mag top up ulit tayo mga lodi. Yun, alright.
Yon mga Lodi, so update tayo, update. So mga gura-gurami ang booking natin simula nung nagpalit ng petsa. Sabado na ng umaga ngayon mga Lodi, so 1 AM na. So nakuha natin isang 69, isang 61. So pares naman 70 binigay. So 140 na rin mga Lodi. So go lang ng go. So ngayon nandito tayo sa may Kamuning. Kasi nag-drop off tayo doon sa may K First, galing doon sa Arayat mga Lodi. So yung nakuha natin doon sa Maginhawa kanina, papunta ng Cubao, doon sa Cyber Park 2 mga Lodi. So Cyber Park 2, nagantay tayo ng 15 minutes, wala talagang balita. So lumipat tayo ng Arayat, nakakuha tayo ng 61 pesos mga Lodi. 70 din naman ang binigay ni Madam. So nandito tayo, lumipat tayo dito sa may malapit sa Dr. Jesus Delgado Memorial Hospital. Ayan, 7-Eleven. So ito yung Kamuning. Doon papuntang Kamuning Market. Nandito Tomas Morato. Yun na dyan sa kaliwa natin mga Lodi. Yun, magtiyaga-tiyaga tayo dito, mag-abang-abang mga Lodi. So dito busy dito, pwede dito tayong mag-abang-abang ng booking natin, tsaka safe dito mga Lodi. Alright. So makakailan kaya tayo hanggang mamaya 6 AM. So kahit gura-gurami yan mga Lodi. Panggasolina at pang top up natin ng ating ipunin. Tsaka siyempre kita pa din mga Lodi. Alright. Good morning, good morning. Yon mga Lodi, so good morning, good morning. So matagal tayo bago nasundan doon ang booking mga Lodi. So dito tayo sa may Daan Tubo. Dito lang nagpa-drop off si Bossing. So ano na tayo dito kay Manang, pinaglulugawan ko dati dito sa kanto na to. Okay, isang oras din mahigit mga Lodi tayo nag-abang. So maglugaw muna tayo. Ganun talaga mga Lodi. So mula ng 12 AM, nakatatlong booking tayo. 97 yung kanina, 120 naman binigay. Okay, alright. So lugaw muna tayo. Lugaw muna, lugaw. Lugaw.
May laman na plate.
Plain na lang, magano ako. Lumpia. Lumpia tayo. Alright. Yon mga Lodi, lugaw at lumpia muna. Ayun, oh. Yon, alright. So kain muna tayo mga Lodi.
Yon mga Lodi, good morning, good morning. So tapos na tayong bumiyahe, alas 6 na. So inaantay na lang natin ang chat Ate Melissa. Alright, so nandito na naman tayo sa Diokno Bridge. So para malinis ang Diokno Bridge ngayon mga Lodi. Oh. Alright, ayun na yung araw, tumataas na mga Lodi. Alright. So yung ganun pa rin, yung activity, ang taas na ng mga buhangin talaga oh, mga Lodi. So parang naglalagay na, may mga part na naglalagay na ng pundasyon mga Lodi. Alright. So siyempre ang dami pa rin barko doon sa gitna. Yung nag-ano ng buhangin yan mga Lodi. Alright, parang may mga crane na eh. Oh. Yun, so malamang maglalagay na sa gilid mga Lodi yan ng ano, ng foundation. Alright, so mga Lodi, kahit papaano nagtuloy-tuloy ang biyahe natin kanina. So mula nung 12 midnight, nakapito naman tayo. Nung nasa Katipunan tayo, nakakuha tayo ng papuntang Taguig. Taguig, papunta ng Double Dragon. Double Dragon, nakahatid tayo ng 84 pesos. Ginawa naman 100 sa may Bulungan sa Parañaque mga Lodi. Pag drop off natin sa Bulungan, nakakuha tayo ng RCBC Ayala, Makati. Alright. Tapos pag drop off natin doon, diretso na tayo dito. Tsaka unang-una, 7 pesos na lang ang top up natin. So naubos ang top up natin, halos nasagad mga Lodi. Yon, alright. So magchat-chat na yan anytime soon si Ate Melissa. So maglalapit na rin tayo doon mga Lodi. Okay mga Lodi, so sa pang-araw dyan mga Lodi, nababakbak ngayon at bumabakbak na ngayon mga Lodi. So keep safe kayo naman. So keep safe, ride safe, tsaka stay safe mga Lodi. Tsaka stay rehydrated. Huwag yung hydrated. Alright, so kasi sobrang temperature sa daytime na biyahe. So kahapon sobra talagang temperature. So silong-silong tayo. Alright. So kung may biyahe, tadtad tayo kanina kahit na maliliit ha. 69, kinukuha na natin kanina yan. 61, kinukuha natin yan para lang makagalaw at umiikot tayo. Okay. Alright, so good morning, good morning. So yun. Alright. Kahit pa paano mapalad tayo mga Lodi. Nakabiyahe tayo. 21 rides. Alright. So parang may isda doon mga Lodi. Parang may isda doon kanina. Ayun, tumatalon.
May isda doon. Ayun, no, lalaki isda mga lodi. Sarap pagbinwit dito. Kasi lumulutang yan sila mga lodi pag ano. Ayun, oh. Ayun, malaki. Alright, lumulutang kasi yan mga lodi. Ayun, oh, kumakain kasi sila. So, ang sarap magbinwit dito. Mag fishing rod, kung may fishing rod tayo, magbibinwit tayo dyan mga lodi. Alright, so let's go. Alore ka na tayo, baka bumaba na rin siya mga lodi. Okay, good morning, good morning. Have a good day mga lodi. Yon mga lodi, so nasa bahay na kami, siyempre. Kain, prito isda. May sabaw, sinabawan ka isda?
Wala.
Ah, prito lang, tapos talong, tsaka yung noodles. Yon, alright. Kain muna tayo ng nabubulol tayo. Kakain muna ako ng mangga. Kain ko yung mangga. Yon, alright. So, nandito si Ali Girl, oh. Wala natulog si Ali Girl, oh. Ang haba na niya. Dear. Ang haba na ni Ali Girl, no. Tangkad na niya, no?
4 pa lang yan.
Ha?
4 pa lang yan.
Ang tangkad na niya. Yun, okay mga lodi. So,
Sabi niya kay Mimi niya, alam mo ba Mimi, mas malaki ako sa'yo.
<laughs> yun mga lodi. So, okay, alright. So, kahit paano meron tayo na ibigay kay Mrs. na 2,200 na ating net income. So, nakapag-gas tayo kanina. Nagpultang na tayo ng 320. So, 200 yung kinarga kahapon. So, bali naka 520 gasolina tayo mga lodi. Tapos, sa 600 plus, parang 700 na top up. Tapos plus 520, biro mo 1,220 na puhunan, gasolina at top up lang mga lodi. So halos 50%. So ano, 1/3 pala, 2/3 ng ano natin ang kita. Kasi pinangkain pa natin, pinangkape natin, yun, alright. So 1/3 ng ano kinikita natin. So halos 35% top up lang tsaka gasolina. Pero okay lang din mga lodi. So 24 hours. So naka 2,200 tayo na net income. Very goods na mga lodi. So Sabado na naman ang ating bakbak na biyahe. Linggo tayo ng umaga uwi. Okay, alright. So yun ang mga lodi. So kahit paano, napakapalad. Pasalamat pa rin tayo sa Diyos. So matumal, pero kinaya pa din. So dahil sa tiyaga, 21 rides ang nagawa natin mga lodi. Okay, peace. I'm out.